What's up, mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Erwin. At welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang istorya ng isang junkshop owner dito sa Pilipinas. In today's video, mga ka-junkers, no? So magandang umaga sa inyo sa mga impanig ng mundo. Ang araw ngayon ay Saturday, February 1 pala. February 1, mga ka-junkers. No? So nandito ngayon ako sa SM Molino. SM Molino. SM Molino. Ayan, alam niyo ba to? Ayan, mga ka-junkers, no? Dito tayo sa SM Molino. So mamaya, mga ka-junkers, no, dalawa delivery namin, Molino at saka Dasma. So bago matapos ang video to, magpa-price update tayo ng presyo ng mga computer boards at mga cellphone boards, no, dahil may nag-comment doon sa ating Facebook account. So yon, bibigyan natin sila kasi papunta rin ako, may pupuntahan ako doon mamaya. So malapit lang din yun doon, medyo malapit-lapit. So daanan ko na rin para may mga content tayo, no? <laughs> Kasi hindi matagal na rin ako hindi nakapag-update doon. So may papuntahan kasi ako doon. So yun, daanan ko na lang din para may share ko sa inyo kung magkano na nga rin yung price kasi hindi ko na rin alam yung price, mga ka-junkers, you know? Yun, abangan nyo lang ulit mamaya, kita-kita ulit tayo. So, see you later, mga ka-junkers. Peace out.
So, good morning guys. Ang oras na ay 9:52 na ng umaga. So, ibang araw na ito mga ka-junkers, no? So, ngayon pupunta tayo sa rektahan ng mga computer guys. So, ayun. So, medyo malayo-layo yun eh. So, pupunta tayo doon. So, abangan niyo mamaya, magpa-price update tayo ng presyo ng computer. No? So, pupunta na natin para makapag-update ako sa inyo. Dapat kagahapon ko pupuntahan, kaso naging busy ako. Napatagay tayo guys. <laughs> So, ayun. Saan ko ba nilagay yung motor? Kaya lang, kita ulit tayo mamaya mga ka-junkers. Let's go. So ayun mga ka-junkers, no? Tapos na tayo kumuha ng price update. Ayan, no? Dito na tayo sa rektahan ng mga computer guys. So ngayon nakakuha na ako doon. Ayan, no? Oh, di ba? <laughs> So ayun, uwi na tayo. Tapos update ko kayo sa price update dito sa rektahan ng computer mga ka-junkers. No? So, tara, let's go. So, good afternoon guys. Umaga pa pala, alas 12 pa lang. So, ngayon mga junkers, nandito na tayo ngayon sa junk shop ko. Sa mga bago lang dito sa channel ko. So, andito yung junk shop ko mga ka-junkers nung nagja-junk shop pa ako. So, ayan, nandito yung kalsada guys. So, Aurora Boulevard yan mga ka-junkers. So, tapos yung junk shop ko, dead end yan. Yung papuntang SM. No? So, balik lang natin yung camera para makita nyo yung junk shop. So, ayan mga ka-junkers, yung kalsada. Pag may customer ako dati, yun, oh, yung tagabantay natin nandito na. Kasi ito yung mga halaman niya nung kapitbahay namin dito sa may talyer. So ito yung mga puno na nakatambak. So ayan, makikita niyo doon sa taas, oh. Yung pangalan ko. Ayan, pakita ko sa inyo ha. Zoom natin. Ayan, oh, the Metro Manila Linis Ganda. Erwin T. Tambong. R.E.T. Tambong. So, Recycling Center, we buy all kinds of scrap. No? Pinagawa ko yan mga junk, bayad ako dyan 500. <laughs> So ayan yung junk shop ko nung araw, nung bukas pa yan ha. So ayan, yung mag-asawa na yon sila Mang David, saka si ate. Yan, asawa niya. Siya yung caretaker ko ngayon, kaya medyo malinis dito sa kalsada. So yung kasi ano ng barangay yan eh, nung nagbaha. So ayan, kukunin ng barangay nung nagbaha, mga junkers, no? Pero sila, dito sila, ayan, sila Mang David. Oh. Guys, yung junk shop ko, dito kami namimili nung araw, no? O ayan. Ayan. So 4 years na yan sarado guys. <laughs> Pero sana ngayong taon makabukas, no? Yan. Dito sa taas. Yan, update ulit kayo mamaya mga junkers. Ano naman, David? <laughs> So yun mga ka-junkers, no? Nandito ngayon tayo sa junk shop. So kasama natin si Mang David, saka si misis niya, si ate.
I love you.
<laughs> I love you daw. <laughs> Sila yung nagbabantay ngayon dito sa junk shop ko. So yung junk shop ko mga ka-junkers, no? So ngayon dito tayo magpa-price update ng presyo ng mga computer mga ka-junkers, no? Kasi nandito na tayo para mai-upload ko na mamaya to, para mai-share ko na sa inyo kung magkano nga yung mga presyo ng mga board at saka mga board ng cellphone. So napakarami ng mga klase ng, pag sinabi mong computer, scrap computer, so maraming klase yan. Hindi katulad nung araw. Pag sinabi mong motherboard, motherboard lang. So ngayon, marami ng klase mga ka-junkers, no? So hindi ko naman kabisado to. So tsaka hindi ko naman tawag dito, hindi ko naman linya yan. So pag may nagbibenta lang sa amin nung araw, nung may junk shop pa ako, pag may nagbibenta yan, sinasantabi ko lang yan mga ka-junkers, no? Hindi ako bumibili na, hindi ako nagpapaskil dyan, hindi ako nagtataripa dyan kung magkano yung mga ganito, motherboard, hindi ako nagaganyan. So pag mayroong nandyan, itatabi ko lang yon, tsaka irerekta ko. So yun lang ang lamang ko kasi alam ko yung rektahan ng mga computer, no? So hindi ko na inaalam kung magkano o kung ano yung mga yun, kung mga ano yung mga klase na yun, hindi ko na inaalam yun mga ka-junkers, no? Basta pagdating ko doon, sisegregate nila yon, papakita nila sa iyo kasi yung rektahan naman mga ka-junkers ay tawag dito, ang mga honest naman yon. Pag dala mo doon halo-halo, pipilian nila yon. Tapos pwede ka naman magtanong ka kung magkano yung mga presyo na yon, no? So yan, isi-share ko yan sa inyo dahil nagpunta nga ako doon kanina, bago magtanghalian, pumunta ako doon ngayon, kanina, nagpunta ako doon. <laughs> Nakashot kasi ako guys, oh. <laughs> So, nagpunta nga ako doon at humingi ako ng price update. So kasi dati mga ka-junkers, ang pag humingi ka ng price update doon mga ka-junkers, bibigyan ka nila ng papel, no? So ngayon hindi sila nagbibigay. So kailangan pipicture mo na doon sa pinakataripa nila doon sa may junk shop nila, no, mga junkers. So junk shop din na malaki yon, kaya lang big time yon. Eh malaki mga binibili nila. So saka sa video to mga ka-junkers, no, bibigay ko lang sa inyo yung mga basic lang. So yung basic na to, marami pa rin to, nasa 31 yung basic ng computer na isi-share ko sa inyo. Kasi mas marami pa. Marami pa talaga. Hindi tayo maubos. Maubos yung siguro 30 minutes yun pag marami yung klase silang binibili mga ka-junkers, no? So isi-share ko yan sa inyo dito sa aking channel. So antayin nyo lang yan. Kita-kita tayo mamaya. Tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 12:55 na lang hapon mga ka-junkers. No? Magandang hapon sa inyo sa mga impaning ng mundo. So tanghalian pa lang pala mga ka-junkers, no? So nasa kasama natin, nasa likod natin si Mang David, no? So dito sa video to, mag-ipa-price update tayo ng presyo ng computer board doon sa ating nirerektahan. So ang ibibigay ko lang sa inyo mga ka-junkers, yung mga basic lang na boards na ibibigay, i-share ko sa inyo sa mga computer boards at yung sa mga cellphone board mga ka-junkers. Kasi yung iba hindi ko talaga to linya. So yung iba hindi ko talaga naiintindihan. So ang gagawin ko lang, babasahin ko lang to at i-share ko lang sa inyo kung magkano yung mga presyo nun. Mga presyo nun, no? So yung video to para sa mga bago at nagsisimula pa lang, gusto pasukin ng pag-scrap, lalo-lalo na dito sa price update natin sa Computer boards, mga kadyas, no? So meron tayong babanggitin na 31 piraso o klase ng pagko-computer, no? So, simulan natin yan, siyempre. Handa na kayo, hawak na kayo ng lapis at papel, sisimulan na natin yan. In 5, 4, 3, 2, 1, lista mo na yan. So ito mga kadyas, so, in-update to sa akin kanina, nag-update ako kasi dumiretso ako dun sa rektahan, no? Kasi hindi na sila nag-update, no? Hindi kasi ako nag-update. Hindi sila nag-update kasi nga hindi naman ako talaga nagbibenta, <laughs> nag-ano doon. Linya to, no, mga kadyas, no? So simulan natin yan mga kadyas sa presyo ng, so 31 to mga kadyas, so kaya mahaba-haba to. Kaya hawak na kayo ng popcorn. <laughs> So ito, simulan natin to mga kadyas sa motherboard double, no? Ang presyo ng motherboard double doon sa ating nirerektahan ay 560 yan mga kadyas per kilo. So ang pangalawa, yung single chips na motherboard, ang presyo niyan ay 350 per kilo. At yung sumunod yung AM2. So hindi ko alam to kung anong AM2 na to. So basta bigay ko sa inyo yung presyo. So comment na lang down below. So, ang presyo ng AM2 doon sa ating rektahan ay 205 per kilo. At yung motherboard 450. Ibig sabihin tong motherboard siguro ito yung regular lang, eh, no? So, ang presyo niya motherboard 450 per kilo. Tapos yung motherboard clean 660 per kilo. At yung IC board 350 per kilo. At yung IC clean 535 pesos per kilo yan mga kadyas, no? So punta natin sa pangwalo, ang CDR. Ang presyo CDR board, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 820 mga ka-junker. So punta na tayo sa pangsyam, ang LCD board na nagkakahalaga doon ng 815 per kilo mga ka-junker. So punta na tayo sa pansampu. Binibilisan lang natin kasi napakahaba na ito guys. So ang pansampu, ordinary clean. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 365 pesos per kilo mga ka-junkers, no? So tuloy-tuloy tayo dahil pupunta na tayo sa presyo ng laptop Class A. Ang presyo ng laptop Class A doon sa ating nirektahan ay 1,460 per kilo to mga ka-junkers. So punta na tayo sa pang 12, ang laptop Class B. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 995 pesos per kilo. So punta na tayo sa laptop C. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 450 per kilo. At yung B card, hindi ko alam kung anong B card na to. So bahala na kayo. Basta sinishare ko lang sa inyo ang presyo ng B card. Comment na lang down below. <laughs> So, ang presyo ng B card doon sa ating rektahan ay 600 pesos per kilo. At yung B card clean daw, sabi nila dito, yan oh, binabasa ko lang guys, ay 950 pesos per kilo. At yung sumunod, yung pag 60 natin, yung kalas. So yun, kalas. Hindi ko rin alam kung ano yung kalas. So ang presyo niyan, 67. Oh, mali. 67 lang na yung sulat ko. So alisin nyo na lang yan.
O, ala, 67 pesos per kilo. So, check ko lang to. Lalabas na lang yan dito kung mali yung binanggit ko, no? So, yun. Kaya ang susunod natin pang 17 ay PSU, buo. Ang presyo niyan ay 31 pesos per kilo. So, tingin ko tama naman. So, ang modem, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 225 pesos per kilo. At yung pang 17 natin, mga kajankers, ay yung TV board. Ang presyo na ng TV board doon sa ating rektahan ay 42 pesos per kilo. TV board yan, boy. 42 pesos per kilo, no? <laughs> Tinatapon lang yan, guys. <laughs> Papunta na tayo doon sa CD. Ito yung CD na CD tape. CD tape pa tawag doon. CD, ang presyo nun doon sa rektahan natin ay 28 pesos per kilo, no? So, ang nabanggit kong mga presyo ay pang 20 pa lang dahil meron pa tayong pang 11. Ito yung sumusunod na. Ito na yung mga kadyang, inaantay nyo yung mga tawag dito, cellphone board, no? <laughs> So ito, simulan natin yan mga kadyan sa Nokia board. Ang presyo ng Nokia board doon sa ating rektahan ay 3,280 per kilo yan mga kadyans, no? Ang mahal, guys. <laughs> So ito, punta na tayo sa Samsung board. So ang presyo ng Samsung board doon sa ating rektahan ay 2,000 pesos per kilo. So napakataas niyan mga parani. <laughs> So sumunod na tayo sa cellphone board na China. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 1,370. Mataas pa rin yan mga kajankers, no? So punta na tayo sa Memo Class A. Ang presyo ng memory card, ang tawag yan. Yun lang alam ko. So ang memory card Class A ay presyo ng 2,570 yan mga kajankers per kilo. So sinusundan niya ng memory Class B. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 1,300 pesos mga kajankers per kilo. At siyempre, punta na tayo sa memory slot. Memory slot yung ano yan eh. Basta yun na yun. <laughs> So, memory slot doon sa ating rektahan ay 500 pesos mga kajankers per kilo. So sinusundan ulit yan ng HD board. HD. Di ko alam kung ano to. Basta binabasa ko lang. Ang presyo ng HD board sa ating rektahan ay 1,540 pesos per kilo. At syempre sinusundan yan ng, pati dito may sasakyan eh, no? Vios. Pero yung Vios niya mga kajankers ay ano, capital B. Big D boy. Di siya Victory Boy siya. So ang Vios na presyo niyan doon sa ating rektahan ay 920 pesos per kilo. Mag-aabono pa ako. 920 pesos per kilo. So yung Vios na to, bago lang to sa pagkakaalam ko. So hindi ko nga alam kung anong klase to. So yun. At meron na tayong tinatawag na triac. May triac na rin sila mga kajankers. Hindi ko rin alam to. So ang presyo ng triac doon sa ating rektahan ay 290 pesos per kilo. So ang pang 30 natin ay yung chips. So di ko, chips, ibig sabihin chips. Ah, mga baklas to.
Alam ko na, mga baklas to na nasa motherboard, yung kumbaga yung motherboard, babasagin nila, sisirain nila. Kinukuha lang nila yung mga importanteng bagay doon sa board, no? So, per kilo nga to, yun, alam ko na. Naintindihan ko na, guys. Ito mga BIOS triac na to, mga chips na to, ito yung binabaklas nila sa motherboard. Kinukuha nila yung mahal. Pero to mahal, matagal ang ipunan nito kasi maliliit na bagay lang yun, kasi per kilo pa rito, no? So, sana naunawaan nyo ako mga dyan, no? So ang chips, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 4,350 mga kajankers per kilo. So ang liliit nun. So ilang piraso yung isang kilo, no? So yun. So ang camera, hindi ko rin alam to yung camera. May nakalagay din camera, bago lang din to sa pagkakaalam ko. So ang camera, di ko alam, baka camera board to. So ang presyo ng camera board na lang, sabihin ko na lang camera board, no? So comment down below sa mga nakakaalam dyan. Huwag nyo na lang sabihin kung ano saan kayo, no? Saan kayo nagbibenta. <laughs> So ang camera doon sa ating rektahan ay 6,500 pesos per kilo. Yung mga nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan kung nagrekta nga kayo sa mga rektahan ng mga motherboard at computer boards, no? So yung mga nabanggit kong yan, gawin nyo lang yan guide, ipagkumpara nyo lang yan doon, paulit-ulit, no? So muli, ako ang inyong kadyang si Erwin. So mga kadyang, no, pakishare naman ating video. Sana nagustuhan nyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa ating channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong kadyang si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kadyang. Peace out. Yo!